Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat at hindi po tayo maaga po naghanap buhay ngayon at meron lang po ako inaasikaso kaninang umaga at ngayon po umpisa na po tayo sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. Kumusta po ang bawat isa? At ngayon po ay August 29, 2025 at kahapon ganun din po ang ating biyahe kahapon, hindi gaano na full times dahil birthday ko po kahapon. Yan, batiin nyo na lang po ako dyan. <laughs> So yun, at ngayon po, oras natin, 1:14 na po ng hapon at meron po tayo nakuhang first booking po natin. I-deliver lang po natin dyan sa Mariana. At ito po ay 1000 kg at ang delivery fee po niya nasa 400 plus. Yan, at magsimula na po tayo at naway samahan niyo po ako muli sa ating pagbiyahe na ito at patuloy tayong gabayan ng ating Panginoon sa mga pangailangan po natin sa bawat araw. Hindi na natin to patatagalin pa. Let's go! Alright, so dito na po tayo sa pick up location po natin. So check ko lang mga boss, no? 300 kg pala ito. Kala ko 1000 kg. Naka-priority. Kaya pala umabot ng 400 plus ang delivery fee sa Mariana lang. Apat na gulong lang, ma'am.
Wala sa rito, no?
Wala, wala na. Malapit na yan. Diyan lang yan sa una ng Quezon Hub. Doon na yung bayad, ma'am. Sige po. Nakuha na po natin. Papunta sa drop-off location, 4 kilometers. At paandawin na tayo doon agad dahil malapit lang naman ito. At natanong ko rin doon mga boss, magpadagdag tayo ng mulye. Meron na kasi tayong mulye. Apat, ano po ang ating bilhin? Dalawang mulye. May natanong din ako doon sa Bonifacio. Mura lang, 800 pesos lang yung bawat isa ng mulye. Medyo mura doon kasi kaninang umaga, meron kasi akong inaasikaso kaninang umaga sa kilala po natin dyan sa Taytay. Yung hardware ang negosyo po niya ay naghanap po siya sa atin ng ano, may pinahanap siya na cable ng boom ng mini dump truck po nila, mini dump truck na Isuzu. So yun, at sinabay ko na lang po yung ano natin, yung pagtanong dahil nung natanungan natin, meron kasi tayong nakita nung kanina, puro mga mulye talaga. Mura lang eh, 800 lang yung isa, depende sa kapal at ano po yan, lapad. So yun, natanong ko doon, 800 yung kagaya dito sa atin. So Ano pa yan, susukatin pa yan, dadalhin natin doon yung sasakyan natin doon sa El Bonifacio. Kahit bibili lang tayo ng ano, ng dalawang muli, padagdag tayo dyan sa likod. Katulad sa kaibigan ko, si Alin. Bro, kumusta ka na bro? Sana mapanood mo to. Alam ko na ano na mga boss eh, yung ano niya, Travis. Alam ko na ano na, pinadagdagan niya ng muli. Dumaan kasi yun sa bahay nung nakaraan. So tayo din, dahil yung ano natin, minsan di maiwasan, meron po tayong mga booking na talagang ang bibigat. Pang ano talaga, talagang sukat talaga sa ano eh, sa 1000 kg. Minsan nga lalagpas pa nga ng ano eh, ng kilo eh, lagpas pa sa 1000 kg. So minsan meron tayong mga booking na gano'n na talagang saktong-sakto talaga sa sasakyan natin pang 1,000. Eh, yung gulong naman kasi ng Suzuki Carry, maliit po kasi, kaya talagang alanganin sa pangargahan talaga. Eh hindi naman lagi na makargahan tayo ng pang 1,000 kg na mga item. Paminsan-minsan lang naman, pero mas maganda na rin yung sigurado na makalalagyan natin ng ano, padagdagan natin ng mulye para naman pag darating yung mga ganun, di maiwasan sa isang linggo natin deliver-deliver, may mga mabigat na makarga natin. So yun, at natingnan ko doon kanina, yung isa 800 daw. Tapos meron nga ako nakausap doon ngayon na nag-aayos ng sasakyan. Sabi ko, eh malapit lang kasi dyan, sa likod lang ng bahay namin. So ipapakabit ko na lang, pabayaran ko na lang siya sa labor. Mas maganda kasi na ipakabit natin kasi kumpleto sila sa gamit. Hindi naman natin kaya ng ganyan kasi nga wala naman tayong saktong gamit. So magpa-labor na lang tayo. Kung magustuhan natin yung labor nila, ay ayos na ayos yan. Actually, maraming muli itong Suzuki Carry. Ang nakadiferensya lang nito talaga ay maliit yung gulong. Hindi po siya pang kargahan na pang mabigatan. Pero bilib na rin ako dito sa makina nito. Talagang ano din talaga, maayos din yung Suzuki Carry. Malayuan na din na biyahe. Tsaka maano din talaga sa pangargahan. Talagang hindi ako nanghinayang dito sa sasakyan natin. Sulit na sulit na ako dito. So ito pala ang pagdalhan po natin ay dito sa Stage 1 na talyer dito sa E. Rodriguez. Yun nga yung sabi ko kanina, lagpas ng kanto ng Tomas Morato.
Yun, oh, stage 1. Yan, lagi po tayo nagdi-deliver dito. Stage 1.
All terrain siya, pero ilabas natin to. Medyo puti naman to eh.
Right, so nababa na po natin. Dahan-dahan naman po tayo pabalik sa atin. Habang wala pa po tayong next booking. At ganyan lang po ang aking ginagawa dito mga boss sa amin. Pagdidiskarte, paghanap buhay. Pag mga malapitan lang, babalik ako sa bahay, doon ako magtambay-tambay. At maghanap ulit ng delivery fee. Minsan, hindi na ako makakabalik. Talagang tuloy-tuloy na po ang aking pagdi-deliver. Pag once na mababa ko na agad yung deliver sa drop-off, minsan nakakuha tayo agad ng booking. Kaya hindi na tayo makakabalik sa bahay. So malaman po natin kung malakas, maayos ang biyahe. Kasi doon pa lang sa pag-drop off natin, meron na agad tayong makuha. Ganun po ang minsan ng aking mga pagkabiyahe. Pero pag mahina, malaman natin na mahina, minsan makarating lang tayo sa bahay, wala pa po tayo nakuhang booking. So try natin dito magtambay-tambay muna mga boss. Baka sakaling meron po tayo makuha, pabalik naman po doon sa atin. Dito po tayo ngayon sa E. Rodriguez, Diliman, dito sa looban. Kasi malamig dito, maraming puno. Andito po tayo sa looban banda. Pag doon naman kayo pupunta sa kanan, E. Rodriguez na yan. So dito po tayo muna magtambay-tambay. <laughs> Hindi po tayo nagkakamali mga boss. Meron po tayo nakuhang booking pabalik sa atin sa Banawe. At talagang alam na talaga nila alam mga boss na taga Banawe tayo eh. Taga Santo Domingo. <laughs> Kasi binibigyan na tayong booking pabalik. So ito po ang ating nakuha. Meron po tayong nakuha dito ang booking. Dito lang ang pick up sa San Juan. Tapos ang deliver natin sa Banawe mismo. At ang delivery fee po niya nasa 400 plus. Yan po mga boss, makita nyo dyan. At galing naman dito sa hinintuan natin, papunta sa pick up location po natin ngayon, 2.9 km. Bali, 3 kilometers away galing dito sa tinambayan po natin. Okay? Punta na po tayo sa pick up location.
Do maghigda na nakaagi lagi do. Ha? Tumba. Guni.
Oh, dami. Puro mga pintuan mga boss yung pangarga natin dito. Yan. Dadalhin natin yan sa Banawe. Ayan po, may kasamang compressor. 5 kilometers mga boss papunta sa atin. Puntang drop off location po natin sa Banawe. Naalala ko po dito dati, nakapag-deliver na po tayo dyan. Construction din yun, yung inatid natin dyan, galing ng Binondo.
Hindi na dito ulit. Eskwela ng mga bata.
Oo, di na kakauli dito. Pero yung mga igso, naragyan po dito.
<laughs> Naagbuhol. Nasa ang mama.
Yan, dito na po tayo sa drop off location po natin. Nagagawa pala sila dito ng mga pintuan, cabinet. Yan po yung negosyo ng client natin. Yan, Banawe na po dyan. Yan, dami nila oh. Okay, so meron agad tayong kasunod na booking. Papunta naman po ito ng Panay Avenue sa Diliman at dito lang din ang pick up malapit dito sa Banawe. At ito po ay 1000 kg at ang delivery fee po niya nasa 300 plus dahil dito lang naman sa Timog i-deliver. So kulang-kulang mag 400 na rin. Yan, at dito na tayo agad sa pick up location po natin. Dala lang sa bungad, sir. Oo.
Paul! Tanong mo nga kay Joel, hindi rin alam ni Kobe.
Hindi nga sumasagot, ha?
Walang problema eh.
Hindi, siya nga nagpadala.
Ha?
Tanong natin.
Oo.
Siya nagpadala naman.
O yung resibo ipapadala.
Kung ipapadala yung resibo. Baka i-text lang din sa ano, sa Viber.
Napakalapit lang po mga boss yung drop off location po natin. Dito sa Timog, 2 kilometers away galing dito sa pinipikapan po natin. Let's go! Oras po natin, mag alas 4 na po ng hapon. Yan, tuloy-tuloy po ang ating paghanap buhay. Bagamat hindi po tayo maaga nag-deliver. Salamat. Dahil may mga nakuha naman po tayong mga booking na malapitan. Let's go! Hatid na natin to agad. Napakakunti lang mga boss yung item na nakuha natin dito. 10 kahon lang po na tiles. Mga maliliit na tiles. Ang laman 25 na piraso. Pero maliliit siya. Pang CR. Pag 60 by 60, malaki yun. Kakargahan na rin tayo ng mga boss yung tiles na 60 by 60. Grabe, mabigat din. Buti nga nito na binook ng 1000 kg. 10 piraso lang. Maliliit na tiles. Bali 200 na piraso. Mabuti naman at binook ng 1000 kg. <laughs>
0908.
Sige ma'am, sige ma'am.
Thank you.
Salamat. Okay, so dito po tayo sa Diliman at meron po tayong nakuhang booking. Diliman lang, dito lang banda i-deliver. Tapos sa pick up location po niya, dito lang din banda sa inintuan po natin. Ito po ang ating nakuhang booking. Ito po ay 1000 kg. At ang delivery fee po niya nasa 361 kasi malapitan lang. Dito lang banda sa Timog, Diliman to Diliman. <laughs> Buti at tayo nakakuha. So ngayon po, papunta na po tayo sa pick up location po natin. Yan po, at dito na po tayo agad sa pick up location po natin at kinargahan na po tayo. Ayan po, at nandito na po tayo agad sa drop off location po natin. Napakalapit lang naman kasi yung deliver natin mga boss, 1 kilometers lang. <laughs> Ayos yung mga nakukuha natin mga booking. Malapitan lang talaga. <laughs> Mission accomplished. So yun, nababa na natin yung deliver natin dito sa Diliman. At ito ang nakaganda mga boss, meron na agad tayong next booking natin. At i-deliver lang po natin ito sa San Juan. Tapos ang pick up location po natin, 1 kilometers lang po galing dito sa pinag-drop offan po natin. Ito po ay 1000 kg. At ang delivery fee po niya nasa 544.
Pwede ba lang, picture mo.
Ayan po mga balikbayan box.
Picture mo ito.
Sobrang bigat mga boss, kaya dalawa ang binook ng client natin.
Laman niya, tinapay eh.
Ano ba laman yan do?
Tinapay.
<laughs> Tinapay. Alright, so yan lang po yung pangarga natin mga boss. At marami pa yung kasama niyan. So nakuha na natin yung pick up natin dito sa Panay Avenue mga boss. At dadalhin po natin ito sa San Juan City. Bali 16 na parcel po yan. Eh, hindi na kaya sa ano, eh, hindi naman yan kaya sa ano natin, sa sasakyan natin. Apat na ano eh, walo na malalaki, super bigat talaga. Kailangan tatlong tao ang magtulak. Kaya ang pinakarga na lang po natin, apat na malalaki, tapos apat na maliliit. Sinabi ko na lang sa client natin na mag-book pa ulit na isa pang 1000 kg. Kasi gusto niya kasi mga boss na ikarga natin lahat, eh magdagdag lang daw siya. Magdagdag nga eh, super bigat naman yung pangarga natin. Eh baka mamaya puputok yung gulong natin. Magkano yung gulong natin? Yun ang isipin natin mga boss eh. Sa paglalamove po natin, kailangan marunong din po tayo. Kaya yun po ang ginawa ko, walo na lang po yung pangarga natin, apat na malalaki at saka apat na maliliit. So papunta na po tayo ngayon sa drop off location po natin. 7 kilometers papunta sa drop off sa San Juan galing dito sa Panay Avenue.
May basag?
May basa eh. Basa eh. Sinagpa.
Oo. Bakit?
Number siya nun eh.
Andun daw yung ano.
Ah, ano? Abay, wala ka rin kasama eh. Ano ba ilalim?
Pasama na sa akin, sir.
Ano mo, pinapasal
Ito yung isa. Po.
Lot, lot.